Ayan, kachabi, umorder ako sa Orange App ng ano, overseas. Ayan yung mga anik-anik dito sa lababo. Ayan siya, oh. four A ang sukat niyan. Nakalaminate na rin yan. Ayan siya, oh. Ang syala niya, kachabs, akala ko papel lang siya or sticker. Pagdating, nakalaminate na. Oh, din dinikitan ko lang yan, kachabs, ng double-sided. Ayan, nakadikit na siya. Ito pa. Tapos, ito pa siya. Ah, di ba ang syala? Then, ito yung una kong binili. Yung ano, yung, yan, sticker talaga yan. Tapos, ito. Ah, di ba? Shala-shala. Kasi yung aking, ano, yung aking lababo, sobrang plain, ayan, oh. Wala siyang mga design-design, ganyan. So, dinikitan ko siya ng ano, dinikitan ko siya ng mga ganyan-ganyan para magkaroon naman ng konting aurahan yung aking lababo. Ayan. Ayan, may mga kalat-kalat pa dyan. May mga pakalat pa yan dyan. Tapos wala naman akong anak na maliit. May mga gamot-gamot ako dyan para dun sa aking aso. Ayan siya, oh. Ayan. Ang ganda, di ba, ka-Chubs? Pag yung katulad mo rin akong ano, mahilig sa mga anik-anik, try mong mag-subscribe, mag-like. Ayun lang. Salamat.